Assessment yung kotse bago tayo magsimula para iwas pusoy tayo sa anumang gagawin na paglilinis dito. Try nyo rin kung kayo gagawa ay magkaroon muna kayo ng before and after. Uh, magkakaroon muna kayo ng before, may assessment nyo muna bago nyo simulan ng isang trabaho para pagkatapos ng trabaho, ay malalaman nyo kung yung in-assessment nyo kanina na bago, ay sa after ay ganun pa rin. Para may laban tayo sa lahat ng bagay, so kailangan natin ng pruweba. So kailangan kasi natin ito i-assessment bago natin simula ng trabaho para malalaman natin kung ano ang problema nito. Kasi may mga para maiwasan lang yung mga problema na pagdating ng ng ano, sabihin gumagana ito, ba't ngayon hindi na? So kaya natin ang assessment para malaman natin. Yun, <clears throat> assessment na natin ang sasakyan. Ito lang. Sarado natin yung mga pinto bago tayo magsimula mga assessment. Umalis, balikan daw. So yun, <laughs> simula tayo sa bintana, auto, yan. Agana sa right side, meron. Sa likod, okay, meron. Ito, yo, meron. So itataas ko, yan, meron ulit. So kailangan kasi natin ito i-assessment bago natin simula ng trabaho para malalaman natin kung ano ang problema nito. Kasi may mga para maiwasan lang yung mga problema na pagdating ng ng ano, sabihin gumagana ito, ba't ngayon hindi na? So kaya natin ang assessment para malaman natin. Ilaw ito sa taas, okay, nagana. Yan. Ito off. Okay, dito check natin. Oh, may screen glass. Okay lang. Off. Yun. So dito, off. Okay, tatanggalin mamaya yan. Then, simula tayo sa power radio. Yan, connect to G M N device, radio, F M, yan.
Bintana.
Ito.
Dito magbubukas.
Tayo.
Siya natin ito.
Ah, hindi madilim.
So, nagana.
Ano siya?
Ah, okay. Yung park niya umiilaw. Subukan natin galawin. Reverse, umiilaw. Neutral, umiilaw. Drive, umiilaw. Okay, balik sa park. So, okay dito. Ayan yung speed, ang ano niya, kilometer. six one. Wala pa. Dito muna ako sa loob dyan. Okay, volume muna.
Speaker, check nagana ito.
Natin ang speaker. Nagagana.
Tunog, tunog, tunog. Dito, okay. For, kailangan ng assessment para sa malaman natin ang goods nito. Ito, ito, ito. So, dahil dito na ako, kailangan ko manual yung bintana. Okay. Ayan, may driver pa ako. Pala, atid pa ako sa airport. Ayan, okay na rito. Nagana na rito. Ayan. Sa N A I A three, terminal. Okay, nagana na rito. Atras mo. And then, ito. John, John, power, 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 asa, asa, pinto, pinto. Sarado ang pinto kung mabumagsak. Ah, ah.
Nakabukas yung ano.
Hindi, hindi. Ano mo? Mo. Diyan yata, diyan yata, diyan yata, diyan yata. Okay. Open mo nga, open mo nga, open mo nga. Dito. Ayun. Head sensor. Head sensor. Okay. Okay, okay, okay. Ano pa? Ano pa? Ano pa? Okay, brake. Brake. Okay.
Reverse.
Reverse. Sensor. Natunog, ha? Walang sensor? Hindi natunog?
Dili, dikit ka. Wala. Ay, nakalabas yun.
Oh, walang sensor. Oh, ulit, hawakan mo to. Pakinggan mo dyan, oh. Doon ako sa likod.
Wala kang camera eh.
Oh. Sensor lang.
Wala.
Meron, ayun o, kaso walang tunog.
Ha?
Meron, kaso walang tunog, ayun o.
Oo. Hindi yung ano, okay na yun.
Wala.
Okay na? Okay. Harap. Headlight. Oh, nagana. Pag light. Hiniram ko yan kay nanay. Okay. Ayan. May ilaw. Additional lights. Okay. Signal. Okay. Nagana. Dito. Okay. Nagana. Sa likod, hazard. Oh, meron. Okay. Ayos. Ano pa nakakalimutan? So, ayan. May mga abubot. So, so, check body sa labas. So, maraming tama. Maraming gas, gas. Okay. So, at yun, no, tapos na natin assessment yung kotse bago tayo magsimula para iwas pusoy tayo sa anumang gagawin na paglilinis dito. So, ayun, at pinakita ko sa inyo kung, kung paano i-assessment ang sasakyan para may apply nyo rin kung kayo gagawa, ay magkaroon muna kayo ng before and after. Uh, magkakaroon muna kayo ng before, may assessment nyo muna bago nyo simulan ang isang trabaho para pagkatapos ng trabaho, ay malalaman nyo kung yung in-assessment nyo kanina na bago, ay sa after, ay ganun pa rin. Para may laban tayo sa lahat ng bagay, so kailangan natin ng pruweba. So sana nagustuhan niyo yung ating video at bago tayo magtapos ay sana huwag niyong kalimutang kasuportahan ang ating channel at huwag niyong kalimutang mag-like, comment, subscribe ka na rin at pakipindot ang notification bell para pa kayo sa aking susunod pang mga video. So hanggang dito lang sa susunod na mga vlogs. Maraming salamat. Bye-bye!